So yo, what's up, what's up mga kamaster? At panibagong araw, panibagong vlog. So nandito ko ngayon sa aming lutuan, yan oh, mausok. Yan. So magluluto tayo ng taklong kung tawagin dito sa amin. So gagataan natin mga kamaster. So yun, bago tayo magsimula sa ating vlog, shoutout po sa lahat ng sumusuporta dyan sa akin. Pasensya na po, uh, medyo matagal-tagal po tayo nakapag-upload ulit. So yun mga kamaster, papakita ko sa inyo yung ating lulutuin. Tara, let's go! Yan mga kamaster, oh, naglagay na pala ako ng mantika. At saka nag-ano na rin ako ng ano, ng sibuyas, bawang, at saka luya. Yan. Yan. Naka, nakahanda na rin ito mga kamaster, oh. Ito yung ayan, oh, taklong na sinasabi ko. Yan. Nakukuha ito mga kamaster sa ano, bundok. Yan, oh. So gagataan natin. Tuyo sa gata, mas masarap to mga kamaster. Yan. So magigisa muna tayo. Yan. So halo-haloin lang natin ito mga kamaster hanggat mag ano, mag-brown siya. So bago natin ilalagay yung ating uh, taklong. Yan. Shell to mga kamaster, yung galing bundok. So yan ang mga kamaster, at nagba-brown na. So pwede natin ilagay yung ating taklong. Yan, oh. Ah. So halo-haloin lang natin. Yan. So nagisa na natin mga kamaster, pwede na natin ilagay na natin yung ating uh, gata. Ayan, oh. Yan. Yan mga kamaster.
So pag natuyo ito mamaya mga kamaster yung ating gata, yan o, lalapot na yan siya. Yan. So pakuluin muna natin mga kamaster. Na mga kamaster, kumulo na. So maglalagay lang tayo ng asin. Yan. At ang ating pangpalasa, yun o, magician. So ayan mga kamaster, uh, kung nakikita nyo ay medyo umiba yung ano niya, kulay. So naglagay, naglagay lang tayo ng ano, food color, yan o. So para pag natuyo siya, medyo ano siya yung laman niya, magandang tingnan, medyo dilaw-dilaw. Yan. Yan mga kamaster, kita nyo kanina yan o, halos wala nang ano, yung sabaw niya kanina, pagkaunti na tira. Yan, so malapit na yung maluto mga kamaster. Yan. So yun mga kamaster, luto na ang ating taklong ano. So hindi natin pinatuyuan ng husto. Kinara natin ng konti, yan o, para medyo ano siya sa ano, malapot-lapot, yan o. Yun. So lilipat lang tayo ito mga kamaster. Yan. Yan. Ang sarap nito, yun o. Yan.
Oops. So yun mga kamaster. Yan, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you, thank you sa panonood.